Hmm, ang sarap ng merienda natin, lalo na kung dito tayo sa bahay kubo kumakain. <laughs> Oo nga eh, lahat ng chichirya naubos. Bebang, Iska, kulang pa yung pagkain ko. Gutom pa ako. Gusto ko pa ng chichirya. Hoy, princess, hindi ka pa ba nabusog? Ang dami mo nang kinain na chichirya. Nakagutom pa nga ako, Bebang eh. Kumukulo pa yung tiyan ko. Siguro, may bulati ka na sa tiyan mo, princess. Ang takaw mo, pero gutom ka palagi. <laughs> Bebang, Iska, gusto ko pa ng pagkain. Wait lang, may pera ako sa loob ng maleta ko. Kukunin ko para bumili tayo ng pagkain sa tindahan ni Aling Sonya. Sige, Iska, bumili pa tayo ng maraming chichirya. <laughs> okay, kukunin ko lang yung pera ko. <laughs> Nako, nasa na yung maleta ko? Bakit biglang nawala? Hala, nandyan lang yan kanina ha. Di ba dyan mo lang yung nilagay kanina, Iska? Oo, dito nga lang sa tabi ng bahay ko po natin eh. Lagot! Baka may kumuha sa maleta mo, Iska. Hindi lang natin nakita. Yari ako nito kay Mama. Nandun lahat ng mga damit ko. Nadadalahin ko sa Hong Kong. Pati yung passport ko, pati pera, nandun din. Hindi ka makakapunta sa Hong Kong, Iska, kung wala kang passport. <laughs> Kailangan ko makita yung maleta ko. Bebang, Princess, tulungan niyo akong hanapin yun. Huwag na lang kaya natin hanapin yung maleta ni Iska, Bebang, para hindi na siya matuloy sa Hong Kong. Hoy, Princess, ang sama mo naman. Gusto mo ba pagalitan si Iska ng mama niya? Umiyak na nga siya eh. Kaya hanapin natin yung maleta ni Iska. Sige na nga, gusto ko lang naman na di aalis si Iska eh. Tara, Iska, hanapin natin yung maleta mo. Maleta ko! Gusto ko pa nga magmerienda eh. Maghanap pa ng maleta.
Meanwhile.
Yahoo! Nasa akin na yung maleta ni Iska. Ano kaya yung laman ito? May pagkain kaya? Matignan ko nga sa loob. <laughs> ano to? Mga damit? Ano ba yan? Wala man lang mga pagkain. Puro damit lang yung laman. Itapon ko na lang kaya itong mga to. Hindi ko naman ito mapapakinabangan eh. Alam ko na! Sasapa ko na lang ito itatapon. <laughs> Mga damit, itatapon ko na kayo sa tulay. Babay na! <laughs> Ayun! Nasa sapa na sila! <laughs> Aalis na ako! Akin na tong maleta! <laughs> Iska! Princess! Tignan niyo si Boyong oh! Bitbit niya yung maleta ni Iska! La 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 la. Oo nga no! Hoy Boyong! Maleta ko yan! Huwag mo kunin! Yari! Nakita ko nila Bebang! Kailangan ko nang tumakbo! Boyong butiki! Huwag kang tumakas! Bebe, bebe, bebe! Akin na tong maleta nyo! <laughs> Habulin natin siya! Bawiin natin yung maleta ni Iska! Boyong! Boyong! Bumalik ka rito! Boyong butiki! Amin na yan! Ayoko nga itong ibalik! <laughs> Nako! Wala na si Boyong! Nakalis na siya! Yari! Naitakbo na ni Boyong yung maleta ni Iska! Boyong! Huwag mo kunin yung maleta ko! Iska, huwag ka nang umiyak! Mababawi din natin yung maleta mo! Hmm, Nasa kaya yung Boyong na yon? Malalagot siya sa akin kapag nakita ko siya! Hindi nila ako makikita! Dito na lang ako magtatago! <laughs>